Bakit nga ba ako nag-resign sa Jollibee? Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. I'm Liljef Padolina. Sa video ito guys, pag-uusapan natin kung bakit ako nag-resign sa Jollibee. So, naniniwala ba kayo sa kasabihan na ang lahat ay may dahilan kung bakit tayo umaalis sa isang kumpanya? At ito yung pag-uusapan natin. Bago natin ito umpisahan ay shout out muna tayo kay Renante Andaya. Salamat po sa palaging pagsuporta sa aking mga video. At kay Anjo Prebantos, ayan, shout out sa iyo pre. At uh, salamat sa panonood mo palagi. At sa iyo pa natin pong silent viewers, ayan, salamat po at shout out sa inyong lahat. So bago natin ito umpisahan ay gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na ang lahat ng sasabihin ko dito ay totoo at sana mapansin ito ng mismong Jollibee Corporation dahil sa nangyayaring korupsyon sa management. At ito ang gusto kong sabihin sa inyo mga kapwa ko service crew na palagi nyong i-check itong ating mga babanggitin. So ito po ang dahilan kung bakit ako po ay umalis or nag-resign sa Jollibee dahil din po sa hindi po nahulugan ang aking mga contribution. Totoo po ito. At uh, may, may mga ebidensya po ako dito na magpapatunay na hindi po nahulugan ang aking mga contribution. Katulad lang po nito. Ito po ang aking sinumpuang salaysay. Ayan. Ipakita ko po sa screen. Yung S S S number one, hindi po hinulugan. Tingnan niyo lang po niyo sa screen. Sinumpaang salaysay. Ayan. S S S. Makikita niyo naman po yan. Hindi po tayo nahulugan sa S S S sa mahabang panahon. At uh, nung malaman ko po ito ay agad ko po itong in-report sa aming H R upang magawa ng aksyon. At hindi rin po ako nahulugan sa Pag-ibig. Tingnan niyo po, wala pong hulog. Pero kinakaltasan po ako niyan. Kinakaltasan kami niyan. Wala pong hulog ang Pag-ibig. At wala din pong hulog ang PhilHealth. Yan, check nyo din po dyan sa screen. Ako po ay nalulungkot sa pagiging tapat natin sa serbisyo ay nagawa po ang hindi hulugan ng management ang ating mga contribution. Nandito po ang ating mga payslip. Hawak ko po. Hawak ko po lahat. Ito po. Ayan. Ipakita ko po sa screen yung mga example ng uh, contribution natin na hindi nahulugan. Ayan. Nandito po yung sample. Tingnan nyo na lang po. Sobrang dami po nito.
Ayan. Ito po yung katotohanan kung bakit ako umalis sa Jollibee. At uh, sana maunawaan nyo ako, viewers ko, subscribers ko, kung bakit ako umalis dito sa Jollibee dahil hindi po ako nahulugan ng contribution. At sila, yung aking mga kasama, hindi ko alam kung aalis din sila sa aming store at uh, kung magpapatuloy pa sila doon. Kaya itong gusto kong sabihin sa inyo mga kapwa ko service crew, i-check nyo palagi ang inyong mga S S S, Pag-ibig, PhilHealth kung ito ay nahuhulugan ng inyong kumpanya. Kasi kung hindi po yan nahuhulugan, ireklamo nyo upang magawa yan ng aksyon. Kasi aking, kasi ito po ay akin nang inireport sa mismong S S S, Pag-ibig at PhilHealth para po ma-aksyonan at para din mabawi yung aking pinagpaguran. Kasi mal-, kasi malaki po ang kinakaltas sa akin pero wala pong laman ang benefits. Kaya ito po ang dahilan kung bakit ako'y umalis sa Jollibee. So sana'y magbigay aral to sa ating mga kapwa service crew. Lagi nyo i-check ang inyong mga benefits kung ito ba'y nahuhulugan. Mayroon tayong basihan at kunin nyo lagi ang payslip. So yun, yun lang. God bless.